Magandang hapon po. Kung sino man po ang nakakapakinig ng programang ito, kung pwede po, pakitulungan niyo naman po kami na mahanap si Pai Avelino Luna Madilar. Kung sino man po ang nakakita sa kanya, pwede lang pong kumontak dito sa amin.
Ito naman mga kaaksyon, isang pamangkin ang humingi ng tulong sa ating tanggapan upang manawagan sa nawawala nitong 91 years old na tiyuhin na si Avelino Luna Madilar mula sa Pilar, Sorsogon at pumunta kahapon sa Daraga, Albay, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa umano ito umuuwi sa kanila. Makakausap natin ngayon hapon ang pamangkin ni Tatay Avelino na si Glory Madilar. Magandang hapon sa iyo, Glory.
Magandang hapon po.
Opo, maaari nyo bang maikwento ano daw po yung gagawin ng tiyuhin mo dun sa Daraga, Albay?
Hindi man po, sa ano lang po, hindi man talaga po nagsabi kung anong gagawin dito. Parang tumakas lang po si Pai doon sa bahay nila.
Anong barangay po dyan sa Daraga?
Palagi po kami po, San Vicente Grande, Daraga.
Opo, saan po ito dumiretso itong si Tatay Avelino dyan sa Daraga?
Dito po sa amin, San Vicente.
Opo, before po dyan pumunta si Tatay Avelino, siya po ba ay nagpaalam sa kanilang bahay na siya po ay pupunta dyan po sa inyo?
Hindi naman daw po nagpaalam, basta lang nawala kasi hindi nga po nalaman ng anak niya na umalis. Nagluluto daw ng almusal, wala na doon sa bahay nila.
Opo, tapos ano po yung nangyari pagpunta niya po dyan sa Daraga?
May naghatid daw pong ano, yung kapitbahay nila, nagpatid si Pai, tawag po kasi namin sa kanya Pai. Nagpatid daw doon sa kapitbahay nila na si Bugoy. Pamangkin din po yun ang asawa ko, kaya malapit na pamilya din po.
Opo. Opo.
Tapos po, nasabihan daw nung kapitbahay namin na isa na wala ako dito sa bahay. Kaya dumiretso daw po sa baba doon si Pai sa isang kapatid ng asawa ko.
Opo. So ibig sabihin, ang pakay niya talagang puntahan, kayo po dyan sa Daraga.
Opo, palagi po kasi pumupunta siya dito sa bahay.
Opo, ano daw yung ginagawa niya dyan, ma'am, sa Daraga?
Wala naman po, bumibisita lang siya. Kasi po itong tinitirhan namin po, sir, siya yung may-ari nitong lupa na tinitirhan namin.
Opo. Opo, at kanino niyo, ma'am Glory, nalaman na hindi pa pala ito nakakauwi sa kanila?
Yung anak po niyang panganay, tumawag po sa akin mag-aalas 7 na ng gabi.
Opo.
Eh, hindi pa daw po umuwi.
Okay.
Okay.
Nanay Glory, magandang hapon po.
Opo.
Nanay Glory, ito po bang tiyuhin mo ay madalas pong bumisita dyan sa inyong lugar?
Opo, kaya lang po nung ano na po ba siya, di ba, at matanda na, medyo makakalimutin na, hindi na siya pinapayagan masyado ng kanyang mga anak.
Opo. So, bakit po itong bago nawala itong si Pai ay pinayagan po ng kanyang mga anak na umalis po ng bahay?
Hindi naman po nagpaalam, basta lang daw po nawala.
Ah, okay. Before nawala po itong si Pai, ano po yung huling kasuotan niya?
Hindi ko po kasi masabi, ma'am, kasi hindi talaga ako nakakita. Hindi niya ako dinatnan dito sa bahay. May nagsasabing black, may nagsasabing blue, may nagsasabing gray. Hindi ko talaga masabi, ma'am, kasi hindi nga ako nakakita.
Opo. Okay. Okay, sa bagay, hindi po nagpaalam itong si Pai ano, sa kanyang mga anak, kaya hindi nakita kung ano yung suot.
Opo, opo.
Ah, eto po bang pagkakawala po ni Pai ay nai-report niyo po sa PNP?
Opo.
Ay, kanina pong umaga yata, nag-report na yung ang apo niya dyan sa Daraga.
Opo. Aside po, Glory, sa katandaan po ni Pai, syempre makakalimutin na po. Meron pa po bang ibang iniindang sakit or karamdaman ito pong tiyuhin nyo?
May asthma po siya.
May asthma.
Opo.
Okay. So, sige po Nanay Glory, ano, baka po marami pong nakikinig ngayon na kakilala po itong si Pai or may nakakita po. Maaari na po kayong manawagan.
Ah, sige po. Magandang hapon po. Kung sino man po ang nakakapakinig ng programang ito, kung pwede po, pakitulungan niyo naman po kami na mahanap si Pai Avelino Luna Madilar. Kung sino man po ang nakakita sa kanya, pwede lang pong kumontak dito sa amin. Mga barangay official lang, sir.
Apo, at ayan mga ka-aksyon, naka-flash po sa inyong mga screen si Avelino Luna Madilar, 91 years old mula sa barangay Katamlangan, Pilar, Sorsogon, at huling nakita na nakasuot na itim na t-shirt at nakashort. Kung inyo siyang nakikilala, ipagbigay alam agad sa aming tanggapan. Maaari kayong mag-iwan ng mensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora Mismo.
Maraming salamat po, Nanay Glory. Ano, hayaan niyo po, pag meron na pong nagpaabot sa amin ng impormasyon kung nasaan po itong si Pai, ay ipapaalam po namin sa inyo sa lalong mas madaling panahon.
Opo.
Maraming salamat po.
Opo, ma'am. Maraming salamat po.